Itong ating ebanghelyo ay kaugnay ng ating gospel nung nakaraang linggo. Kung maaalala po ninyo ay tungkol sa fraternal correction, pagtutuwid ng kapatid. Sabi natin, may pananagutan tayong ituwid ang isang kapatid na nagkakamali. Kapag ang isang kapatid ay nagkakamali at sinabi mo ang kanyang kasalanan, kung siya'y mamatay dahil sa kanyang kasalanan pero sinabi mo, wala kang pananagutan. Kung siya'y mamatay sa kanyang pagkakasala dahil hindi mo sinabi, kasalanan mo. Okay? So ngayon, pagkatapos ng fraternal correction, yun namang forgiveness. Ilang beses ko pong patatawarin ang kapatid ko na paulit-ulit na nagkasala sa akin. Makapito po ba? Sabi ng Panginoon, hindi lang makapito, kung hindi makapitumpung ulit pa nito. Actually, sa English, parang infinite. Not only 7 times, but 70 times. Parang higit pa doon. Okay, so it's useless to count. Kung 70 times 7, 490. Or higit pa. Okay, now, ano ba ang damdamin ng isang humihingi ng tawad? Siyempre, we assume na nagsosorry naman. Nagsosorry naman eh. Hindi ba? Ngayon, pag siya'y nagsorry, patatawarin ko na ba, Father? Nagsosorry siya. Halimbawa, minsan, tayong mga magulang, sa sobrang frustration or disappointment natin dun sa ating mga anak na hindi sinunod yung ating utos, minsan napagsasabihan natin, tandaan mo, ha? Ikaw na bata ka, hindi kita patatawarin sa kasalanan mo, magpantay ng aking mga paa. Parang itinakwil mo na yung anak mo. Di ba? Hindi kita mapapatawad. O kung sino mang kaibigan, hindi kita kayang patawarin sa ginawa mo. Eh naghihingi naman ng tawad. Ano yung damdamin ng humihingi ng tawad? Ang damdamin, siyempre, mahalaga sa akin yung taong iyon. Kaya nagsusorry ako sa kanya. Habang hindi niya ako pinapatawad, may bigat na nakadagan sa aking dibdib. Kailan kaya ako patatawarin ni tatay? Kailan kaya ako patatawarin ni nanay? Mahalaga sa iyo yung tao. Kailan kaya ako patatawarin ng kaibigan ko? Dahil gusto mo na ang parusa doon sa kasalanan niya ay ang hindi mo pagpapatawad. Tama? Yun ang gusto mong parusa niya. Dalahin mo yung kasalanan mo habang buhay. Dalahin mo ang hindi ko pagpapatawad sa iyo.
Yun ang bayad sa kasalanan niya, ang hindi mo siya patawarin. Iyon ang bigat na dala-dala niya habang buhay. Abay, si nanay, namatay na lang ay masama ang loob sa akin. Huwag ba? Ang bigat nun dadala-dala. Kinamatayan na lang ng magulang mo yung sama ng loob niya sa iyo na hindi ka pa pinatawad. Di ba ang bigat noon? Kanino ka pa hingi ng tawad kung patay na? Sino pa magpapatawad sa iyo? Yung hinihinga mo ng tawad, wala na. Paano matatanggal yung bigat sa iyong kalooban? Iyon ang parusa sa iyo. Tamtamin mo. Kasalanan mo eh. Yung hindi pagpapatawad ay parusa. Totoo po yun. Ganyan ang damdamin ng isang humihingi ng tawad. Okay? Ngayon, paano tayo makakawala doon? Paano mawawala yung bigat na dala-dala niya? Patawarin mo. Hindi ba? Kapag pinatawad mo na siya doon sa kaniyang kasalanan, tinatanggal mo yung bigat ng kaniyang kalooban. Pinapalaya mo din ang iyong sarili. Hindi ba? Paano pinapalaya ang iyong sarili? Para ka rin bilanggo. Kung ano yung bigat ng dala niya, siya ring bigat ng dala mo. Totoo po yan. Oh. Hamakay mo tuwing makikita mo siya, kumukulo ang dugo mo. Hani, ay pag kumukulo yung dugo mo eh, madadali ka nga. <laughs> Oh, tuwing makikita mo siya eh, lumiliit pati ang mundo mo. Ani, ayaw mo siyang makita, ayaw mo siyang makausap, ayaw mo siyang tingnan. Ay, hindi naman pwedeng hindi. Ay, hindi ba? Kaya, kapag siya'y pinatawad mo, tinatanggal mo yung bigat sa kanyang dibdib, pinapalaya mo din ang iyong sarili. Mas magiging magaan ang iyong buhay. Hindi ho ba? Iyan ho ang katotohanan sa pagpapatawad. Okay? Huwag mo siyang parusahan dahil hindi mo siya pinapatawad. Tanggalin mo yun na yung parusa. You lift, no? Yung bigat, the burden na nandun sa kanyang kalooban. Tanggalin mo na. At ikaw din ay lalaya. Hindi ho ba? Okay, ngayon, Father, eh, para mabigat ho ang kasalanan niya sa akin eh.
Mabigat po ang kasalanan niya sa akin. Ito lang ang batayan natin. We have here in the gospel a very extremely, extreme, very na extremely pa, extremely kind king. Extremely kind. Napakabait naman ng hari na ito. Una, he deals with his subject personally. He deals with his subject personally. Paano he deals with his subject personally? Hari ako. Ako ba'y makikipag-usap diyan sa mga alipin ko ng personal? No. Normally, no. Eh, di ba? Tatawagin ko ba, halika rito. Kay hari, alam mo naman ang hari, marami pa yung mga bago ka makarating eh. Marami kang dadaanan. Hindi ba ga? Oh. Siya nakikipag-usap siya. Pangalawa, magkano ang pinautang niya doon sa kanyang alipin? 10 milyon. 10 milyon para sa isang alipin? Kapag tayo nagpapautang, ang titingnan natin, kaya mo bang magbayad? Father, pautang, magkano? 50 mil. 50 mil? Kaya bang magbayad nitong nangungutang ng 50 mil? Papautangin mo ba kung alam mong hindi niya kayang magbayad? You know the person more or less. Would you lend him or loan him 50,000 na hindi naman niya kayang bayaran? Hindi. Hindi ba? Father, meron akong bonus sa Nobyembre. Ah, government employee naman pala ito. At alam mo, mataas naman pala ang ranggo. May matatanggap palang bonus. Pasko na naman. O di pwede, kaya pala niya magbayad eh. So pwede mong pautangin. So <laughs> yung kakayanan mong, yung utang mo, dapat nakabatay dun sa kakayanan mong magbayad. Ang bait naman ng hari na yun para pautangin ka ng 10 milyon, isa kang alipin. Saan ka kukuha ng ibabayad mo? Eh, di ba? Ngayon, nung nakita, pinatawad na raw siya. Nung makita niya yung kapwa lingkod niya na may utang sa kanyang 500. Ilang percentage ba yung 500 sa 10 million? 0.000002 siguro yun. Wala pa doon sa kalingkingan ng utang mo na pinatawad sa iyo. Tapos binugbog pa niya yung kasamahan niya. Tapos hindi niya pinatawad. Okay? So sa makatwid, ang batayan lang sa tuwing tayo magpapatawad, ganito, mas malaki ang utang mo na ipinatawad sa iyo. Tapos ang usapan.
Mas malaki ang utang mo na ipinatawad sa iyo. Bakit hindi mo kaya magpatawad? Kung ano mang kasalanan meron tayo, bawat isa sa atin, ikaw lang at ang Diyos ang nakakaalam. Ako lang at ang Diyos ang nakakaalam. Mas malaki ang utang ko na ipinatawad sa akin. Mas malaki ang utang ko na ipinatawad sa akin. Parang mantra mo yun. Mantra. Mas malaki ang utang ko na ipinatawad sa akin. Napakaliit lang nitong utang nito na hinihingi niya ng tawad sa akin. Sige. So, una, yung pagpapatawad natin ay tanggalin natin yung bigat. Tanggalin niyo na yung parusa. Ano yung parusa? Yung bigat ng hindi mo pagpapatawad. Dala-dala niya yun. No? Lalo pat anak ninyo. Talagang mabigat yun sa buhay ng isang anak. Nagalit yung kanyang magulang sa kanya. Mabigat yun na dalahin ng isang anak. Mabigat na mabigat. So, huwag kayong, bilang magulang, sana mas mabilis kayong magpatawad. Be quick, no? To forgive the sins, especially for your children. Mabigat na dala ng anak ang sama ng loob ng magulang. Totoo po yan. Kaya huwag ninyong papasamain ang loob ng inyong mga magulang, mga bata. Okay? Pangalawa, ang batayan, Father, tandaan mo lang, mas malaki yung utang mo na ipinatawad sa iyo. Amen.